Hi guys, good afternoon. Yan. At makikita nyo po, maganda naman yung panahon natin ngayon. Ah, kakatapos lang ng uh, sponsor ni Auntie para doon sa dalawang ano, nanay. Tapos ngayon meron na naman tayong iso-surprise. Ah, taga doon siya at pupuntahan natin. Let's go! Papakita ko pala sa inyo yung update tapos yung dati. Yung dati na tinitirhan nila, no? Tapos kasi basta mamaya malalaman nyo kung ano yung sadya natin doon.
Yun naman si Nanay, si Nanay Laning.
Hala, wait lang guys, may nakita. Hala, sila <laughs> saan ka pupunta?
Naghanap ng rabong
<laughs> Ang ganda ng buta niya, kulay puti oh. Hala, si nanay.
Kumplito, oh.
Kumplito. Ay, papano na nga tayo. Yan guys, nandito na tayo sa kalagitnaan na papunta tayo dun sa kanila. Pero, ah, titignan natin at uh, siguro alam nyo naman na kung ano itsura dati ng bahay nila Ejong, 'di ba? Sila Nanay Suping. Yan. Ito, natatanaw nyo. Ito po kasing lupa na to. Dati ay ano, hindi pa ito nabibili. So, okay pa sila dito dati. O, nandito sila. So, kaya titignan natin. Yan, ito na oh. <laughs> Wala, walang tao dito. Yan guys, <laughs> at ah, nandito na tayo sa kanila at ang sadya ko talaga hindi si nanay kasi si nanay ah, nagigising lang niya kasi sa mga hindi nakakalam naglilihi kasi si nanay, so tutulog siya tapos naabala yata namin. Hindi naman siya sadya namin ito talaga guys. Ay, naubos. <laughs> Nanay, meron ako. <laughs> Chinachat ko sila sa G C, walang nagsisin. Nandyan pala sila. <laughs> At total, nandito naman na siya. Titignan natin tong update sa bahay nila. Ito ka nanay, titignan ko ay yung mansyon ni nanay, yung ano, mansyon ni Nanay Suping.
Makagabur sir sudo ma.
Uh, pero, yun nga, hindi pa siya, blocks pa lang siya ngayon. Wala pang pintuan. Yan, nandito na siya. Pero, ano naman, at least uh, kahit pa paano, yan, uh, talaga nasimula na siya at uh, malay natin soon, tuloy-tuloy.
Kasta na laitan, kasta na laitan sir.
Ganito siya.
Flooring lang ay tan tapos dito.
Flooring to. Tapos,
Tapos kwa ah sawali
sawali. Okay. Ayun nga, sabi ni nanay, ito ang pinaka-flooring, tapos sawali. Kasi yung sawali, affordable talaga yung sawali. Magkano yung sawali na binili namin dati kay Nanay Wanang? one eight, two eight, one eight, tapos ten meters nga, seven meters, hindi ko maalala.
one eight.
Siguro ito, baka dalawa, no?
Dua.
Mga dalawang one eight, so three six, mga ganun siguro, depende. Uh, hindi na natin patatagalin at uh, meron naman ako sa'yo nanay na Sorpresa na siguro uh, makakatulong sa iyo na kahit kunti pa unti-unti na dagdag para dyan sa iyong bahay. O, ito nanay. At merong isang sponsor natin from Hong Kong. Yan, maraming maraming salamat sa iyo, ma'am, from Hong Kong. Ito na po yung two thousand pesos ibibigay ko na kay Nanay Suping. O, di ba? O, nanay, masaya nanay?
Yes, sir.
Okay, masaya, no? Si
Ma'am,
Ah, hindi, hindi, di, walang naka, di, hindi kasi nila alam kung sino siya, basta from Hong Kong.
ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay nyo. Malaking tulong po to pambili po ng dingding ng bahay namin.
Oh.
Makakabili na po to ng isang roll na sawali.
Oh, yung isang roll na sawali nanay, no? Oh.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Malaking tulong po to. Sana po mag-ingat ka dyan palagi at palaging healthy.
Hmm. Yun.
Thank you, ma'am. Thank you.
Oh, okay. Yan, nanay. Para Okay, palakpakan naman natin si nanay.
Sir, thank you, sir.
Palakpakan tayo. Dalawa lang kasi kami ni nanay dito eh. So, palakpak pa rin. Yun nga, sa mga hindi rin nakakalam, sa mga hindi updated, it, yun yung tinitirahan nila pansamantala na doon ano, uh, nakikitira sila nanay habang hindi pa natatapos yung kanilang bahay. So ako, sobrang saya ko talaga nung uh, nabasa ko doon sa chat na para ito kay Nanay Suping, pandagdag ng kung ano man yung pwedeng idagdag para doon sa kanilang bahay. Napakasaya, napakasarap pakinggan at napakasaya na mabasa kasi uh, gusto ko talaga na isa sila, halos halos kasi lahat na ng ano sila yung hindi pa natatapos, kaya gustong gusto ko talaga na at deserve naman nila ngayon na sa kanila mapunta. At uh, yun nga, uh, kami guys, pinapaano ko lang na hindi kami humihingi, kusa pong binibigay sa amin siguro dahil sa nakita nila na syempre kapag nagpupursige ang isang tao at meron talagang blessing na darating yan. Kaya yun nga, uh, sa mga nagbigay, kahit uh, yung mga nauna-una pa dati, si ma'am na nasa U K ba yun? U K? Oh, U K. Thank you, thank you ma'am kasi naumpisan yung kanilang bahay. Tapos ngayon na naman, uh, from Hong Kong naman. Maraming maraming salamat talaga sa iyo ma'am kasi uh, sabi nga nila, uh, unti man o malaki, ang importante may nasimulan. Yung, yung kunti kapag ka nadagdagan, kasi hindi na natin masasabing kunti, basta galing sa puso, malaking bagay talaga kasi lahat ng bagay nag-uumpisa sa umpisa hanggang sa matapos syempre. So kami po, buong The Explorer family, kahit wala yung mga family namin dito, mga Marites, nagpapasalamat po kami ng sobra-sobra. Syempre, at uh, insert ko na rin si Ante na laging nagbibigay ng mga allowance sa mga bata. Yun ay isa sa mga napakalaking savings na rin natin. Ano nanay?
Mm, po, sir.
Na hindi binibigay ng mga nanay para sa mga bata kasi yun yung allowance. At saka syempre, may mga pakain si Auntie sa amin dati ng mga lechon, gano'n na halos napakadala namin maranasan sa buhay namin. So maraming maraming salamat po, Auntie. So yun, at uh, Uh, makakaasa po kayo, ako po mismo, uh, i-update ko po kayo para sa mga mangyari dito sa bahay nila nanay. At nagpapasalamat ako sa mga nagbigay. Uh, siguro kung sakali at may mga magbibigay, uh, willing naman po kami tumanggap basta galing po sa puso po ninyo. So hindi po kami nanghihingi if ever na kung ano yung mapag-iipunan nila, pwede naman nilang idagdagdag yon. Pero kung may mga nagbibigay guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sigurado, mas malaki ang balik po ninyo sa inyo. Mas malaki po noon ang balik sa inyo sa lahat. At saka maraming salamat po pala sa lahat ng mga viewers namin, syempre mga nag-share ng mga video namin. At nanay, pasensya ka na, naabala namin yung tulog ni nanay kasi si nanay kasi syempre ano siya. Yan guys, alam niyo na. Yan, buntis si nanay kaya nagpapahinga siya. Uh, syempre alam niyo naman pag buntis, uh, antukin. Tapos uh, yung mga challenges ko talaga na binibigay ko sa kanila, halos kakayanin ni nanay para at least may pang araw-araw na ano nanay, ano yung pandagdag sa pangkain.
Yes, sir. Thank you, sir.
Oh, yun, yun yung parang iniisip ko naman kasi siyempre gusto ko si nanay hanggat kaya pa niya, i-go pa rin natin. Kaya lahat ng mga challenges ko ay pwede sa mga buntis. Oh, yan. So hanggang dito na lang po yung video namin. Maraming maraming salamat po ma'am na nasa Hong Kong. Yan, kila auntie, tapos yung mga ano, yun dun po sa kay ma'am na nasa U K. Maraming maraming salamat kila Ma'am Desa, kila Ma'am Gladys, lahat ng mga sponsors namin sila, uh, Tito Noli, si Tita Belma, ganon. Yan, insert ko po sila. At uh, yan guys, hanggang dito na lang yung video namin. I love you so much and bye-bye.